Pag ang trust na butas, tatay ka na bukas.
Ngayong Valentine's, ano mga bati ng mga taken?
Happy Valentine's.
Eh kapag single?
Happy Independence Day.
Eh kapag ka broken-hearted ka?
Happy Halloween.
Last, kapag maraming boyfriend o girlfriend?
Happy Fiesta.
Kuya, malapit na pala ang Valentine's.
Wow.
Gusto mo flowers?
Wow! Thank you! Ang sweet mo naman.
Bigyan mo ako pambili.
Ano, nasarapan ka ba?
Sobra.
Ha? Isang round lang yun, nasarapan ka?
Isa, dalawa, tatlo, pareho lang yun!
Alam mo, kapag tinititigan kita, napapakain ako.
Hotdog mo.